Isang magandang gabi po ulit sa mga manonood. Uh, welcome to Katarantaduhan Podcast. Uh, i-welcome po muna natin ang pagbabalik ng The Return of the Comeback, si Kurt, the one and only partner ng Katarantaduhan Podcast.
Thank you po, thank you po.
Atin po munang bigyan ng palakpak si Kurt. Siya po ay isa na pong nurse ngayon.
Kaya, kaya. Grabe naman yung palakpak.
Palakpakan natin. Palak Siya po ay nawala ng ilang buwan para po ipagpatuloy ang kanyang calling.
Salamat, salamat, idol. Pag, ang pag-aaral.
<laughs> Ang pag-aaral po. Uh, ang pag-nurse. Hindi po, hindi po biro yan. Kaya po gusto ko ring i-shout out lahat ng mga nurse sa buong mundo.
Uh, tama yan. Tama yan, sir. Yan.
Hindi lang po yung mga Pinoy. Lahat po yan mahirap.
Stereotype talaga ng Pinoy yan.
Mga favorite ng mga magulang.
<laughs> Nagne-nurse.
Pero higit sa lahat, atin pong bigyan ng isang malakas na palakpak ang pinakabago, ang ating amboy, si, uh, si Austin.
Austin.
<laughs> Si Austin.
<laughs> American boy.
<laughs> Pakilala ka muna, Austin.
Si Austin Brosas po, palakpakan natin. Thank you sa pag, pagbisita sa aming podcast. Shoutout sa mga nanonood pala sa TikTok Live. Guys, thank you for the support. Austin, pakilala ka muna.
Pakilala ka muna, sir. Yeah.
Paano mo papakilala?
Pangalan, sabihin mo lang pangalan mo.
Oo.
Ay, uh, ako nga pala si Austin Brosas.
Tiga saan ka? Oo. Tiga saan ka sa Pilipinas?
Ah, uh, Imus Cavite.
Imus Cavite.
Alapan.
Imus
Alapan.
Imus, oh.
Cavite.
Alapan. O, mag-shoutout ka muna sa mga
Imus Cavite.
Shoutout mga taga...
Taga-Alapan. Ayan, oh.
Shoutout sa mga sa inyo. Dambalasik.
Dambalasik!
Oo, oh, Dambala. Ano ibig sabihin ng ano, Dambalasik?
Oo.
Para ako malupit, malupit.
Malupit.
Oh,
Hindi, hindi naman ano yun, hindi mura yan. Ah.
Hindi, hindi.
Al-
Dambalasik.
Dambalasik.
hindi.
Ano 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 pa mga term niyo sa ano sa Cavite na hindi namin alam?
Dambalasik tapos ano ba ba?
Okay na na.
Peace, peace. Kumbaga, uh, peace, parang bro.
Ah, peace. Ah, peace. Oh, yun yung pinsan, di ba?
Para, uh, uh, pero ano, pwede rin
Pinsan.
Oh, peace.
sa kaibigan, peace. Ganun.
Oh, peace.
Oh,
Bago tayo magsimula, meron akong icebreaker para sa ating, actually sa ating tatlo.
icebreaker. Okay.
Icebreaker. Since ikaw ang punong pandangal, kaya ka rin nasa gitna, ano ang pinaka-sexing parte ng katawan mo, Austin?
Patay tayo.
Pinaka-sexy ng tangin.
Oh, ayan, oh, ayan, oh.
Oo. Namumula-mula pa. <laughs>
<laughs>
Si Austin po, namumula-mula pa para...
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung sexy part ko eh.
Hindi, eh, syempre,
Sa totoo lang.
Oh.
hindi, maging, hindi, wag mong laruin yan kasi hindi yan, <laughs> hindi yan laruan. Papangit yung boss.
Sabihin mo na, sabihin mo na, ano, pinaka...
Hindi, oo.
Hindi ko nga, ano ba? Wala eh. Wala, yung ex ko wala din sinasabi sa akin kung ano yung
Hindi, wala namang, wala tayong pake sa ex mo. Ang pake natin, yung sa tingin mong sexy part ng katawan mo.
Oo.
sexy part ako.
O sige, ako muna. Siguro ako, kamay kasi laki daw ng kamay ko eh.
Oh, si, oh.
Kung nakikita niya, no.
Oh. Pag dinakot kayo ni Kurt, <laughs> para kayo, para si Taguro yan.
Parang ganun lang. <laughs>
<laughs> O siya kamay, o ikaw.
Oh, ayan, oh, ikaw, oh.
O ako na
Wala. O, si,
Ah,
susunod kasi
o, si Erwin
sige, wala. Wala akong
ako
muna.
maisip eh.
muna guys, sa, sa akin, sa tingin kong pinaka-sexing part ng katawan ko ay dimples. Kasi hindi naman lahat may dimples.
Dimples.
May dimples sa pisngi, may dimples sa puwet.
Hmm.
Bara pa lang si Alden Richards.
Parang Alden Richards yan.
<laughs> Pakita mo yung dimple mo sa akin.
<laughs>
<laughs>
Shout out sa tropa namin si J P, si Mister Dimples.
Oo. Oo, Mister Dimples ng Winnipeg yan.
Oo. Oh. Ikaw, Austin.
Oh.
Siguro yung pagngiti ko.
Iyo.
Ngiti!
Ah.
Isang ngiti naman yun, sir.
Isa nga, ayun.
<laughs>
Oh, ngiti, ngiti ka, ngiti. Yung isang ngiti lang, smooth na ngiti.
Isang ano. Yo, kumbaga sa ano yung Killer Smile eh.
Yan!
Ano bang pangalan na yung sa Starstruck?
Killer smile.
Si ano?
Sino?
Patay na yun eh, si Marky Cielo. <laughs> Si Marky Cielo ba yun? Patay na yun eh.
Gagis yan. Si Rainier yata yun.
Ah, si Rainier.
Si Rainier. Oh, Killer Smile, pare. Oo.
So, parang kamukha mo nga si Rainier, pre.
Ah, hindi.
Ba't ka na mo, an, amboy, pa, parang amboy eh.
Malayo. Nahiya kasi ako kaya namumula.
Oh, mo, alam mo yung chicks niya, bro.
Oo.
Parang ano eh, puwet ng baby. Oh. <laughs>
<laughs>
Namumula-mula pa eh. Oh, parang puwet ng baby.
<laughs> Nahiya kasi ako kaya namumula.
Oh, kasi fir- first time ah.
First time eh, first time.
Oh, okay, ngayon, taga silang ka.
Oo, oo.
Ilan taong ka nung dumating ka dito?
Ano silang? Ka- Cavite.
<laughs> Ay, Imus pala.
Imus.
Imus pare, Imus, Imus, Imus.
Sorry, sorry. Taga Imus pala.
Oo.
Ay, ilan taon ako? thirteen. thirteen nang pumunta ako dito.
Supot ka pa nun.
Hindi ah, tuloy na ako, tuloy na ako nung dumating dito.
At, anong, hindi, sige, tuloy mo lang.
Sa ano, sa ano, ano, sige.
Anong year yun? Anong year yun? Dumating kayo dito?
Ah, twenty ten.
twenty-two. Matagal na.
February.
Oh.
Parang thirteen years ago na pala.
On tagal na.
Oo.
Sabay pala tayo, two thousand ten. Tapos, ilang, anong grade ka nung nag-start ka dito? Or nung umalis ka pala ng Pinas? Tas,
Ah, first year high school. Siguro ano pa lang, ah, three months pa lang ako nag first year high school doon. Tapos nag-move kami rito sa Winnipeg, Canada.
So pagdating niyo dito, anong ano ka? Middle school?
Oh, grade eight.
So grade eight.
Grade eight.
Anong mga experience mo? Parang first day of school mo?
Well, nung first day of school ko, syempre, ano, nahiya ako kasi, I mean, actually excited ako, to be honest.
Parang exciting. Oo.
oh.
Excited ako kasi parang, oh shit, nasa Canada na ako.
Oo.
Parang, kasi, ano ko eh, parang excited ako kasi, puta, puro ano eh, puro Canadian yung ano, classmate ko eh. Ako lang yung, ako lang yung Pilipino ron eh, at that time eh.
Oh.
So, sobrang ano, sobrang saya, sobrang excited.
Excited.
At the same time, nahiya kasi yung, yung English ko is ano pa talaga, hindi pa ako ganun kaano eh.
Ka-
Di pasa. Di pasa.
Hindi pa
oh.
Oo. Di
sa,
Eh ngayon, hasana kasi thirteen years.
ah, medyo, medyo hindi.
thirteen years na.
O, sample mo naman kami.
Medyo,
Parinig ng ano.
Siguro nag- nagpe-French na rin to eh. Kasi thirteen years eh.
Oo. French kiss. French kiss. <laughs> French kiss mo nga yung mic natin.
<laughs> French toast.
wala, French vanilla lang gusto.
<laughs> French school ba yung ano? <laughs> French Manila?
<laughs>
Pero hindi ka, like sabi mo, sabi niya, di ba, yun din ang ano natin nun.
Oo.
Kami kasi ni Kurt nun, parang, oh, at least ako, parang na-culture shock.
Mm.
Pero this is isa ko nun, sixteen, nung dumating.
Oo.
Eh, ano ba yung mga naram, naranasan mo? May naranasan ka bang mga hindi ka sinasamahan ng mga tao nung una? Kasi syempre, pag bago ka dito, medyo naiiba ang itsura mo eh.
Oo.
Yung pormahan mo.
<laughs> Parang naiba yung tsura.
<laughs> Oh, like, dati maitim ako, sobrang payat ko, para akong
<laughs>
Oo.
talagang squatter.
Grabe naman yung squatter.
Oh, grabe naman yun.
Ah, hindi nga, parang ganun ako.
Wag na, wag, di natin ginagamit yung term na yun
Ah, di ba,
So hindi ka,
dito.
di ba?
kumbaga, nag-glow up ka.
Naglo.
Glow up, parang pomogi.
Umogi.
Hindi naman, di yan.
Ganon. Kasi ang tawag namin sa'yo nung una ka naming mamit, shout out kay John Kenneth, Austin Bieber.
Oo,
Austin Bieber. <laughs> Ay,
Austin.
naalala ko pa yun. Yung nakabangs pa siya nun eh, ano.
Si Austin. Oo, si Austin Bieber. Pero ano yung adjustment period mo nun, tol? Parang, paano, like, na, na, na meron ka bang one week na, shit, ayoko na dito, tapos, gusto,
parang, wala naman, wala naman. Kasi, Wala, nagka, nagka-crush na rin ako ng time na yun eh.
Crush?
Oo.
Teka muna, teka muna. Anong month ka dumating? Nagsimula na ba yung school year o
February ah. Nagsimula na yung school year nun.
kailan ba natatapos yung ano?
Malamig.
Ah, June, di ba?
Ah, June. Oo, oh, June.
So, malamig ba nun? Ano?
Malamig.
Malamig.
Malamig. Una akong baba sa airport.
February.
Nang nakita ko yung snow, dinakot ko agad eh.
Dinukot mo. Dinila.
Paano, paano, paano mo dinakot, pare ko?
Talaga paglabas ko sa pinto ng airport, dinakot ko agad yung snow.
Sino? Sinubo mo?
Hindi naman.
Dinilaan mo ba yung
<laughs>
Sabi,
snow?
Tinikman mo ba?
sabi ng tita ko, marumi yan, huwag mahawakan niya. <laughs>
Oh.
Ah, ah, kasi excited ka.
Ah, excited ako eh.
So, nagpahinga ka muna after a week o pumasok ka na sa school?
After a week, nagpa- actually, uh, dumating kami rito, I think, uh, Friday evening. Tapos Monday, doon ako nag, ano, doon nag, nag-enroll kami sa school.
Ah, nag-enroll ka.
Hmm. Anong mga ano, anong mga course mo nun?
Oo.
Na
Hindi ko na matandaan, tagal na.
Hindi naman intercourse.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> trese anyos ka lang nun,
Hindi ko na matandaan.
Mm. Sino ano?
mamaya.
So may kaibigan ka na ba? First day of school pala.
Wala pa. Actually, parang ano, I mean lonely nung sa nung ano nung yung parang emo, emo, yung parang ano ka, may,
Emo ka.
Emo face, oo.
yung mag-isa ka lang sa ano,
Gano'ng katagal yun, bro? Mga isang linggo, dalawang linggo.
matagal eh. Kasi wala talaga akong naging kaibigan na puti nun eh. Kasi puro ako lang yung talagang Pilipino at that time.
So parang,
Ikaw lang yung Pilipino dun. Oh, okay.
Parang, kasi tsaka hindi rin ako mapag, makapag-usap sa kanila kasi nga, mahina pa ako sa English nun eh.
oo.
Oo. Oo.
Ay, hang alam ko lang, hi, hello, goodbye, see ya. Parang ganun lang
Oo.
Oo, parang gano'n.
eh.
Oo.
Pero paano mo na-develop do? Kasi syempre, yung adjustment period mo na hindi ka marunong mag-English, paano mo na-conquer yun?
Hmm.
Kumbaga, paano mo na-overcome? Yung, yung, kasi para i-consider ko na weakness ko din yun nun eh.
Mm.
Parang ikaw,
Di naman, nung, nagse- nung unang dating mo rito, akala ko tiga rito eh. Kasi parang fluent mo sa English ng time na yun eh.
hindi kasi nung dumating ako, puro na Pilipino. Mas madaling mag-adjust kapag may kaharap kang Pilipino, di ba?
Mm.
So halimbawa, kasama kita, kasama ko kayo ni Kurt, may kasama ibang puti dyan.
Mm. Oo.
Parang medyo confident ako makipag-usap sa iba kasi mayroon akong mga tropa ko ng sarili. You know what I mean?
Oo.
Mm.
Mm.
As opposed to dun sa, kung ako lang, a loner, kung pili, ikaw Pinoy, siya Pinoy, kinausap niyo ako ng English, parang feeling ko ma- ma-overwhelm din ako eh.
Hindi kasi second language naman natin, English talaga.
Sa bagay, oo, yung pambaga,
Kaya may alam tayo. Kasi yung ibang international student, parang talang, totally talagang walang ano, di ba?
wala talagang, oo. Yeah.
Walang knowledge.
Dumaan ka ba ng E S L? Yung, sa mga hindi nakakaalam po, ang E S L is English as a Secondary Language. Isang subject yun dito o kung tinatawag na course para pagdaanan ng mga immigrant o ibang mga bagong estudyante o international student na hindi marunong mag-English. Nag-E S L ka ba?
Mm. Hindi nga, hindi ako napag-ganun eh.
Oh, edi, so kumbaga na natutunan mo na lang.
Diretso agad ako eh. Oo.
Ikaw, Kurt, nag-E S L ka ba nun?
Talagang,
Oo, syempre, masaya dun eh. Pero nakick out kami dun, <laughs> Jake.
Oh. <laughs> Dahil?
Parang, ano na daw, masyado na daw madali.
Para sa inyo.
Oo, kasi parang yung pinag-aaralan pang grade one eh. Yung parang yung mga past tense, yung mga ganun.
Oh.
Tapos parang, oo, yung fly flu, mga ganun.
O kumbaga parang accelerated na kayo.
<laughs> Oo, ganun.
Oh, okay, okay. So,
Pero masaya nga yung E S L. Parang yung pumunta lang kayo sa park.
yeah. <laughs> Oh, oh yeah, yeah.
<laughs> Ganun. Parang walang ginagawa eh. Tapos manonood lang kayo ng movie, di ba?
Mga movie.
Mm.
So ikaw, parang paano ka nag-adjust pala kasi hindi pa natin nasasagot yung tanong na yun.
so ano lang, pag, like, sumasali ako sa mga, ano, alala ko noon, Ah, first time ko makaki-, maka-experience ng larong dodgeball.
Dodgeball.
Oh, dodgeball.
So parang may tournament nung, nung middle school. So sumali ako, tinry ko. Nakasali na, nakapasok naman ako.
Mm.
So doon may nakilala na ako mga ano, na mga puti na nakakalaro ko na, nakakaano ko sa tournament, nakakasama ko. Hanggang sa doon na unti-unti, kahit di nila ako naintindihan, yung na at least na nasa ano, na-practice ko yung pagsalita ko ng English.
Eto, matanong ko lang do. Sabi mo kasi hindi kayo nagkakaintindihan. Paano kayo nagkakaintindihan <laughs> kung nag-uusap kayo ng hindi?
Mm.
Oh.
Ay, sign language.
Hindi, hindi naman.
Sa'yo na.
Parang ano, kailangan kong i, ano, i-repeat ng, sa kanya, maigi.
Mm. Pa sample, sample, paano?
Pero pag hindi pa rin,
Like, let's say, ay, ako yung puti.
ah, mm.
Austin, do you wanna join our dodgeball team?
Sure.
Oh. <laughs>
<laughs> Walang hesitation niya.
Oh, so ganun lang.
Yeah,
Oh, oh.
Tapos na kaagad.
ganun lang. Parang mabilis lang.
Isang tanong,
Pero pag halimbawa
Oh.
isang, oo.
gusto ko maka, like, makipagkwentuhan sa kanila, hindi ko kaya kasi parang nahihiya pa rin ako eh. Kasi pag, pag nagsalita ako sa kanila, hindi nila ako maintindihan eh.
Oo.
So parang nahihiya na ako mag-open up sa kanila.
Ah, kasi pag yung nahiya, mahina ka
Oo.
Mm.
magsalita. Tapos minsan yung parang, oh, kung paano mo sabihin yung ano.
Ah, ganun na, actually ganun ako. Yun ang, yun ang, yun ang na-realize ko. Ang, para ako nabulong, like para ako nag-whisper. Kasi so, sa, sa sobrang hiya ko magsalita ng Ingles, sa sobrang hina, tas, kasi tapos ang, ang hina pa ng boses ko,
Oo.
Hmm.
lalo silang hindi nakaintindi, lahat lang hindi nila naintindihan.
So mga ilang weeks bago ka nagkaroon ng parang confidence na kausapin sila?
Actually, matagal eh. Actually, kahit nung high school pa ako, wala pa rin eh.
Oh. So wala kang kaibigan ng middle school?
Mm, nagkaroon nung ano, nagkaroon naman.
Wala bang mga Pilipino doon sa school niyo?
Wala eh. Actually, wala.
Kahit isa?
Ako nga lang Pilipino lang, ang, as, uh, Bruce, Bruce Middle School.
Ikaw lang talaga. Ano ba school yun? Oh, sa Bruce.
Ah, sa Bruce.
Ako nga lang talaga no, like walang Pilipino.
Ayun ba yung ano, French yung program nila?
Ay, hindi. English, English.
Oh.
Bruce, ang French ata Ness, Ness, uh, Ness Middle School.
So, okay, sige. Oh, fast forward na tayo. Nag-high school ka na.
Mm.
So, grade nine.
Oo, nag-high school ako. Grade nine, wala pa rin. Nahihiya pa rin ako.
Hindi mo pa nakikilala sila Erwin nun.
Wala pa. Sila Erwin, nakilala ko sila grade ten, grade eleven. Anong, anong,
Grade, oh, grade twelve lang ako noon eh. Kasi nag-grade twelve lang ako nung high school eh.
So, anong ginagawa mo nung grade nine ka?
grade ten, grade eleven. Tuwing napasok ako, dire-, eh, malapit lang yung bahay sa amin, bahay namin. So, every lunchtime, diretso uwi ako.
Oh, sige.
Talagang, ano, ako mag-isa lang talaga ako nun. Nakikita ko sila, pero never, hindi ako nakahalubilo sa kanila.
Hindi ka lumalapit sa amin. Oo.
Oh, sige.
Parang mayabang pa ako nun eh. Parang, wow, okay. <laughs>
Ngayon pala, itsura mo pa lang eh.
May, mayabang pala.
Oo nga, itsura mo pa lang, mukha ka mayabang.
Ano, ano, anong, ano? <laughs> Anong reaction mo nung una mo nakita si Austin? Oh.
Actually, nung nakita ko naman si Austin nun, mukha, mukha naman, mukha, grabe, mukha,
Oh, pangit nito. <laughs>
<laughs> Oo, okay, okay.
mukha naman siyang chill. Pero siya yung tipo ng tao na patawa-tawa lang. Kung paano siya nakikita ngayon na hanggang ngayon, yung parang pag kinausap mo, bago siya sumagot, ngingisi muna.
Hanggang ngayon, hindi nagba, walang pagbabago. Eh. Sino bang ano, unang nag-approach? Ikaw ba? O si Erwin? O.
Sino ba? Paano ba?
O nakita mo na lang yata kami, magkakasama na kami nila Nico nun, no?
Kasi kami, magkakapit bahay kami sa apartment eh. Sa Ainsley.
Oo.
Mm.
Di ba? Naalala mo?
Si Michael, kay Michael, kay Michael, Michael Zamora.
Oo, si Mikey nga. Kasi parang bata-bata ni Mikey rin to nun eh.
Mm.
Kasi di ba nag-Ainsley ka din?
Magka, oo, magkatabi lang kami ng ano eh, ng
Apartment.
Paano mo naman nakilala si Mikey?
Oo.
Ah, magkatabi lang kami. So, nag, nagkakausap yung nanay ko, nanay.
Sa kama? Magkatabi. <laughs> Magkatabi.
<laughs> Nanay, nanay ko, nanay niya. Tapos, ayun, hanggang sa, na, oh, sabi, oh, may, may anak ako.
Oh, may anak din ako. Oo, isama mo.
Ah.
Ayun. Tapos, hanggang nakilala si Mike, tapos si, si Kuya Eric sa taas.
Oo, oh, si, si Eric
Oh,
Mm.
Boy.
so pag ano, pag lunch, sama-sama kayo sa table. Ayun ba?
Ay, hindi. Hindi nga ako nakaka, ano, nakaka-lunch sa Sturgeon.
Na, hindi ka nakikihalubilo nun. Yeah.
Tapos, yun nga, hanggang sa sila Mike, nakilala sila Erwin, I guess.
Oo, oh, yeah, yeah, yeah.
Tapos hanggang yan, doon ko sa nakilala.
Ah, sa basketball ba o sa ano?
Sa ano pala, sa, sa school parang.
Oh, sa school pa lang. Kasi nakikita ko yun, nag-Y M C A kayo nun, di ba?
Sa school. Oo, oh, nung nag-Y, oo.
Oo, oo.
Nag-Y kami nung ano na, nung tinatanong na ako ni Mike kung naglalaro ko. Kasi suma, sumasama ako sa kanila.
Oo, oh, sa, eh, tapos naglalaro tayo sa mga Golden Gate sa likod.
Mm.
Naalala niyo yun?
Mm.
Oo, oh, yeah.
Oo, pag ano, pag summer.
Pag pag-summer.
Oo, oo.
O fast forward naman tayo kasi iba na yung confidence mo ngayon. Nararamdaman ba, Kurt?
Oo, oo, parang iba na.
Like, ano eh, <laughs> kumbaga,
Mister Confidence.
Ganun pa rin ah.
Mister Confidence eh.
Wala, ganun pa rin.
Tama naman, oh.
Para Rexona. <laughs> I won't let you down.
<laughs> Puta ina.
Oo. Ito, ito, ito.
Grabe, pinakita yung, yung chest eh, pare ko eh.
Siyempre,
Bagong shave oh.
siyempre, napunta ka sa ibang environment.
Ah.
Siyempre, yung parang standard ng mga Pinoy, parang nagaganda sa mga puti. May, sino naging crush mo nun nung ano, middle school? Kahit ano lang, initial na lang.
Oo, oo, oo.
Oo. Kasi parang may na...
Sabihin ko na pangalan eh, may asawa na naman yung tao eh.
Sino? Ang pangalan, ang pangalan, ano pangalan?
Oh, sige, sige ba?
Paige, Paige.
Ah, si Paige.
Yeah.
Kilala mo si Paige Podaima?
Oh, ah, hindi. <laughs> Gago sinabi.
<laughs>
<laughs> Di ba? Yun yun.
Ah, tama.
Gago, sabihin yung last name.
Guys, hindi, hindi, hindi namin ano yun ha. Totoo, totoo yung, <laughs> totoo yun yung apelido.
<laughs> Bakit? Paano mo, paano mo naging crush? Paano mo naging crush?
Anong una mong napansin kay Paige?
Oo. Mabait ba sa'yo?
Hindi ko alam kasi nung, hindi.
Yung ape, yung apelido ba? Una mong napansin? <laughs>
<laughs>
Oo, oh, ano, ano.
Paano ba? Ah, ganito kasi yun.
Ayan, oh. Nakita mo naglalakad sa hallway.
Nasa ano ako, middle school.
Oo.
Um, parang kasi every, ano, first, parang morning, every morning, kailangan namin pumunta sa homeroom namin para i-check yung attendance.
Okay, okay.
So, andun nandun ako, nakaupo. Ano yun? Siguro,
Saan ka nakaupo? Sa harap, sa likod?
sa likod. Siyempre, hindi ako ma...
Sa likod pala.
Oh, loner eh.
Mm.
Ang hilig mo sa likod ha.
<laughs> Loner eh.
Medyo ano ka ha. Ang hilig mong bumakdor ha.
So, <laughs> so ano yun, hindi ko pa siya napansin ng time na yun. Like, pa, nakatingin pa ako, like, naghahanap ako ng maganda. Ewan ko bakit ganun ang ano, naghahanap.
So, dumaan, sabi, oh shit, ang ganda na na.
Hindi, hindi.
Ganun ba yung reaction mo?
Ah, paano ba siya? Paano? Ang nangyari kasi noon, nakaupo na ako sa homeroom ko. Tapos, naghihintay lang ako hanggang sa tawagan yung name ko para sa attendance. So, bini, so sinasabi pa nga, blah, blah, blah. Tapos, ano, panghuli na siyang pumasok noon eh. Tandaan ko yun eh. Nagla, naka, hair, hair, ano, red hair pa siya ng time na yun.
Oh. Red hair oh.
Leader pa.
Tapos, tas short hair. Pagkita ko, tang nagandahan agad ako eh.
Parang siya ba yung first love mo?
Mukha siya, ano, mukha siya.
First love mo? First crush? First.
Hindi, nagkaroon ako ng first crush sa Pilipinas.
Oo, oh, kasi mamaya.
Mamaya yan oh.
Okay, okay.
Sige yan.
Anyways.
Parang second crush ko kaya.
Oh, okay. Oh, second crush.
Oh.
Oh.
<laughs> So, nung nakita ko siya, parang nagandahan ako. Mukha siyang ano eh, mukha siyang Spanish na ano eh.
<laughs> Na bread.
<laughs> Spanish bread?
<laughs> Spanish bread!
Oo, oo.
Mukha siyang ano eh. Di ba, di ba mga Pilipina mahilig sa mga, kasi Marimar, no, di ba umuso si Marimar?
Oo. Okay, okay, okay,
Oh.
Eh, di ba, parang mahilig siya.
okay.
Idol mo daw si Polgoso. <laughs>
<laughs>
Anyways, oh, kinausap mo ba siya? Ano nangyari?
Oh, yeah, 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 yeah.
Yun, di ko siya kinausap. Tinitingnan ko lang siya.
Ki- kilala ka ba niya?
Eh, hindi nga. <laughs>
So, sa, sa loob ng apat na taon, mula grade nine hanggang grade twelve, nagkikita kayo pero ni isang hi, hello, hindi mo siya kinausap.
Hindi. Ganun ako, eh, torpe ako masyado talaga. Pero na, chinat ko siya sa Facebook.
Torpe ba talaga o parang socializing skills na yan?
Torpe, torpe. Torpe. Hindi, torpe.
<laughs> Oh, okay, okay.
So, nung grade nine, ah, grade eight pa lang, tapos natapos na kami sa grade eight, di graduate na kami, blah, blah, blah.
Oo.
Nakita ko siya sa park, kasi may park doon eh, doon sa tapat sa likod ng Bruce, may park doon.
Oo.
Eh, kasama ko lagi yung tito ko, Kuya Purdy, shoutout sa'yo.
Oh, ano nangyari?
Tapos,
Nakita mo sa park.
Tapos nabili kami lagi ng ice cream, ganun, ganun. Para tatambay kami doon sa park basketball.
So tinitignan mo lang siya?
habang nakain ng ice cream.
Nakita ko siya doon. Ngayon, <laughs> ngayon, uso si Bieber noon, time na yun, di ba? Tapos, alam mo, uso, nauso yung ano, yung parang i-share mo yung video.
<laughs> Anong video?
Yung mga, yung share, yung phone sa YouTube, galing sa YouTube, i-share mo, tapos i-send mo sa,
Okay, oh, sige, sige. Oh, okay, okay, okay.
Ah, okay, okay, okay.
nauso yung time yung mga ganun.
Anong kanta yun?
Parang One Less Lonely Girl nga nga. <laughs>
Oh, One Less na.
Oh. So, let's just say, min
Believer ka ba? Believer ka? Oh, believer ka talaga.
Oo, oo naman.
Ano pa?
mines- minessage mo si Paige.
Umabot ako doon.
Ito muna, para alam ng mga tao, sample mo ng One Less Lonely Girl.
What? <laughs>
<laughs> Isang, isang, isang linya lang.
Paano ba simula nun?
One Less Lonely Girl. Dali, dali, dali mo na. Sige, believer ka, hindi mo makanta.
Believer. Kaya pala Austin Bieber kasi believer.
Oh, Austin Bieber. Eh, oo.
Shoutout mo muna yung mga believer.
Shoutout sa inyo.
<laughs>
Oo, shoutout mo.
<laughs> So, pa,
Oh.
Hindi, ito muna.
uh, ano?
Kasi minessage daw niya.
So hanggang ngayon, never kayo nag-usap.
Sa chat lang.
Chat lang.
Sa, okay, paano mo siya minessage sa chat sa Facebook?
Oh.
Paano ba?
So inad mo, in, oh.
In-add ko, in-add ko muna sa Facebook, in-accept naman ako.
Oh,
Gulat ako.
Oh, inaccept ka.
nice, nice.
Oh.
Tapos, ano, sabi ko sa kanya, hi, hi Paige, I'm, uh, my name is Austin.
Puta, parang C V sa Philippines ah.
Oo.
Resume. <laughs>
Tap, tapos, <laughs> tapos sabi niya, oh, ang nasaktan ako, sabi, oh, you're the kid in the class.
Oh.
Oh.
So,
Parang what the heck, kid?
Paano ka nasaktan doon?
napapansin ka rin niya siguro, di ba?
Oo. Kasi tinititigan mo pa <laughs> pag dumadaan.
<laughs> Mula ulo hanggang paa, tinititigan.
<laughs> Araw-araw. Hindi nagsasalita, nakatitig.
<laughs> Oo.
Oo, oh, kahit ako, makikreepihan doon.
Di ba?
Oo.
O tapos, sabi niya, you're the kid in the class.
So, ganun.
Yun na yun. Yun na yun.
Tapos,
Tapos, sabi ko, yeah. Parang sabi ko ata is, no, no, I'm, a, I'm not a kid.
Oo.
Sabi ko sa kanya ganun. Yeah.
I'm not a kid.
Yeah. Kasi nga, barok ako mag-English ng time na yun eh.
Oh. Ano sagot niya sa I'm not a kid?
Oo.
Hindi na siya sumagot.
<laughs>
Sinin, sininso niya. Sinin.
Sinin niya, tapos wala na.
Siguro hindi kayo nagkaintindihan.
Ah, yun na yun. Oh, after nun, may klase na.
Oo.
Kinausap mo ba?
Hindi.
Tinignan ka niya, tinignan ka niya.
Ah.
Oo, tingnan niya ako pero hindi ko siya kinausap.
Nginitian ka niya daw.
Parang sabi siguro ang creepy nito.
Ne, hindi pa.
<laughs> Kasi pare ko, ang ito ah, nagwa-wonder ako, bakit hindi mo siya kinausap?
<laughs> Araw-araw nakatingin. Oo.
Kasi minessage mo na sa Messenger. Tapos, the fact na Sabi niya, oh, ikaw yung kid sa class. Bakit hindi mo man lang kinausap?
Kasi ano, eh, overthinking ako, eh, gano'n, eh.
O ano napasok sa isip mo nung time na yun?
Parang pa shit baka 'pag kinausap ko 'to dedmahin lang ako. Parang gano'n, parang ano talaga ako, negative lagi akong inisip.
Oo.
Hindi mo ba inisip mo na parang, syempre, nagsisimula naman lahat sa friends.
Mm,
Oo.
Tama, tama yun.
Like, yung babati-bati mo lang, hi, how are you?
totoo naman yun.
Yeah, yeah, yeah.
Okay, good morning. Hindi, wala bang parang lakas ng loob para sabihin?
Oh, how are you?
Gani wala, eh, kasi i negative ko talaga lag lagi ko iniisip, eh.
O ba dahil, o ba nahirapan ka lang mag-English?
Gano'n din, nung time na yun nahirapan din ako makipag kasi nga pa halimbawa like nag-hi ako, hello, anong sasabihin ko after? Parang hindi ko nais hindi ko na alam sabihin ko.
And di ba ba like, uh, it,
Parang iniisip ko, "Tangina baka hindi ako maintindihan nito, baka kung anong sabihin ko dito."
oo, kasi like parang nakikita ko, laging ang worry mo is rejection.
Yes, yan.